Kasi guys, sa, sa nakikita ko, ito na talaga. Ito na talaga siya. Hindi mo na mababago ang mga ano, ang panahon. Kasi dati, elementary days ko, high school days ko, sobra pa akong mahiyain. Di pa ako makaharap ng maraming tao, doon sa classmates ko, lalo na sa high school days. Parang, lalo na sa reporting, sino relate dito? Lalo na sa reporting, parang hindi, parang hindi mo kayang magsalita sa harapan ng classmates mo, sa harapan ng teacher mo, um, kahit sa harapan, tumutulo pa yung singot mo, yung pawis mo, nabubulol ka pa sa pagsasalita, ganun ba? Tapos ngayon, nakikita ko na na ano, yung mga classmate ko dati, katulad ko rin, mahiyain. Hala, lumalabas na yung ano nila. <laughs> Nagka, ano, iba-ibang marunong pala sumayaw si ano, marunong pala kumanta si ano, marunong pala magdrama si ano. <laughs> Shout out classmates ha, na nag-vlog-vlog dyan. Alam ko hindi ako nag-isa dito, marami tayo. <laughs> Oh my God. Kasi ano eh, ba alam niyo guys. Kasi dati, alam naman natin na ano, ang may fans dati yung artista lang, di ba? Yung nakikita sa atin sa telebisyon, narinig sa radyo, sila, sila lang yung ano, may mga idol, may mga idolo, may mga fans. Pero ngayon guys, mutuo man mo sa ako o dili, sumang-ayon man kayo sa akin o hindi, ito na, ito ang totoo. Dahil ngayon, mas may mga maraming vlogger pa ang mas sikat pa sa artista. Mas sikat pa sa, sa artista eh. Kasi, lalo na pagdating sa kalamidad, nakikita niyo ba? Pagdating sa kalamidad, sino ang mas maunang tumulong sa mga tao? Di ba si mga vlogger? Cebu, Davao, nauna si mga vlogger. Sila pa yung nauna kaysa gobyerno. Kasi sa si gobyerno natin, ito ang saklap eh. Pag si gobyerno ang nagbigay ng ayuda, may, may ano eh, may klasifikasyon. I-evaluate ka pa, pipiliin yung ano, ano daw, karapat-dapat. At ang pinakasakit ay ano, pag hindi ka, kung nag-ingon nila, kung hindi ka doon sa luwag, wala ka. Alis, wala ka sa lista. Totoo naman yan eh. Kasi mismo ako, naranasan ko yan eh. Tapos, sila pa yung nauna sa gobyerno. Kasi yung mga vlogger, wala silang